Musta, mabungahong kagabi on mga igsoon. Dili lang ta mag shout out no kay nanabot nabutay Bible study ni ko mga igsoon live kay di na ka lugar ba. So ako sa ni-share atong live, please share our live mga igsoon. Hello hello. hello. Ma bungahon kagabihan eh, no. Sudden so, sharing mga Kxun. So, paliwog ug share sa ton live mga Kxunan. I praise the Lord. So, uh, again actually uh paduong ni samong bagong study nya uh ni lang ko live Kxun kay ganahan ko mo pasabot ani nga maayo Kxun sa ka istorya ni siya o sa ka -historia sa sa live ni Moses sa ay, ay tabo niya ba no um kwan ah uh, dili ni pareha sa live na to before nga murag dagang kitag shout out karon pasensya na dili sa ko mo shout out ah ako lang mong gihangyo nga i-share atong live kay daghan kitag makatunan ani no unya yeah, um don't forget to subscribe sa itong YouTube channel na sa link ang caption um uh, kaya after ani nga live ako ani siyang i-download niya, i-upload na ko dito sa YouTube channel. Kumusta rin mo mga Igson? Ako nag kanunay kanunay, na mayong kahimtang, mayong panglawas, dool sa ginoo. So, gusto kong nga uh, mag-live tungod kay, daghan kay nangita sa atong live, no? Grasya sa ginoo lang, no? Unya, ako sa uh, naka-decide kung kani akong i-live karun so uban sa tabang sa ginoo. Um, ni ang story ni Moises, mga Igson, no? nga ako naman taning mo kuan video lang ba short video pero gusto ko i-live ano kay anindot uh, nindot sa siya no nga. ako rin mong encourage nga ato ato ang i-mention yung mga higala Then, ako ni siyang gi-address sa mga kristohanon. Kanigid sa mga igsoon para ni sa mga kristohanon nga bisan kristohanon na ta dapat jud nga maminaw ta kanunay sa instruction ni Lord kay ang ginoo mga igsoon bisan naa siya saad nato nga nindot kayo bisan ang ginoo igso na maayo kayo nga saad nato no apan kung dili ta maminaw sa iyang kondisyon dili ta maminaw sa iyang instruction posible nga ang nindot nga saad niya nato bakwi on niya tagaan ta mo ebidensya mao ni na itabo ni Moses igsoon amen <coughs> so uh, before we start again uh, Please invite your friends to uh to ano uh, invite your friends nga mutanaw sa tung live or I mean i-mention yung friends and loved ones sa atong comment section para makabantay siya kung mahimo let's share our live ik, so on. Again uh story ni Genesis kabalon ta igsuon so nga ang ending sa story ni Moses wala siya kaabot sa promise land no So, before nato na hisgutan ang story ni Moises, kung makita ninyo din sa caption, wala ko'y gibutang nga verse. Kay ako lang gisamari ang story ni Moises, gusto nako ako igsoon, nga, waan na ito siya pagtulunan igsoon. But before we start, let's pray. Father in heaven, thank you so much, Lord, aning oportunidad nga gihatag ni, ni mo ka Lord God, nga mamalandong no sa misa'y But before we start again and again, Lord, limpiuhin mong kasing-kasing. search our hearts lord kay kaning imong pulong balaan kini kayo ginoo istorya ni ginoong uh, uh, makakuha jud mi og pinasahi nga pagtulon-an nga kanimo That is why i pray nga imong hamin tagaag kasing-kasing ma rinawaton mapainubsanon ug limpyo putli. kay imong pulong balaan kini and i uh, lord i pray nga tagaani mi kaalam nga langit don kay kung magsabot sabut lang niyaning pulong nimo ginoo amo lang interpreto ng imong mensahe pinagi sa mong kaalam nga kalibutanon or tawhanon wala jud dili na mo makuha ang sakto nga interpretasyon Ginoo but Lord we need heavenly wisdom right now heavenly understanding and of course the the guidance of the holy spirit the manifestation of the holy spirit holy spirit you are our master teacher Uh, this evening. So Lord, ang nabiling pananamuntugyan ka ni mo, kanimo, I declare peace of mind. And obedient heart, to God, in mo. Dili ilang kay Holy Spirit, again, we welcome you. Let your will be done. This is our prayer in Jesus' name. Amen. Okay. So again, um, please share our life, so on. okay nindot para sa mga Kristohanon para aware Okay. Wala tay ba nga verse Ako lang nigi sa Maria kaya. Gracias ginoo, igsoon on. Dili lambo pa Um. na basa na ng Bible igsoon from Genesis to Revelation kay mao ni akong lingaw yun before bag upa ko niya 13 years na ko I've been pastoring in uh, more than 13 years so wala ko ilaing gibuhat sige basag Bible basag Bible so I remember naka human ko basa sa Bible from Genesis to Revelation twice so um medyo na familiar na ko sa mga story o sa mga Bible mga verses so mao na nga wala tay bersikulo ani mga eksyon okay, ako lang gi summary ang akong nakatunan o nakuha nga pagtulunan o mensahe sa story ni Moises okay so way back eksyon no? sa story ni Moises sa uh, the book of uh, Exodus okay si Moises eksyon gitawag sa Ginoo sa atong nabaluan eksyon si Moises nakapatay ni dito sa Egypt di ba sa Egypt pa siya niya nakapatay sa kay katong nilaban bitaw siya unya Uh, sooner or later igso narealize na, realize ni Moises nga abi niya o walay nakakita pagpatay niya naday nakakita so mauto nga nahadlok si Moises ming siya no uh, ming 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 layas si to, naabot siya dito sa Midian naabot siya ni Jetro okay now nga dito na kita siya partner niya now usa ka adlaw igso si Moises kami na gitawag sa Ginoo sa burning bus di ba katong nagsiga ang Uh, kana ang kahoy pero na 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 attract siya or na amaze kay nganong nagsigaman siya apan wala masunog ang kahoy mo nang inindul si Moises hanto didto nagpailaila ang Ginoo niya din didto rin igsuon gi sulti sa Ginoo kung unsa ang plano niya ni Moises sa laktod nga pagkastorya igsuon si Moises gitawag sa Ginoo giingnan niya si Moises nga adto sa Ehipto okay Og ikaw akong gamiton aron mo rescue sa mga Israelita from slavery sa Egypt kay akong nadungog ang mga tuaw nila akong nakita ang pag-antos sa akong mga katauhan sa Ehipto no ako nakita ang ilang mga kasakit Moises mao nang ikaw akong napilian para maoy mulid Paminawa? Tanawa tanaw ang gingon sa Ginoo maoy mo kuyog mo mulid sa mga katauhan nako nga naa karon nagantos sa Ehipto ug imo silang dalhon mangadto mo sa yuta nga kong gisaad nila ni Abraham ni Isaac sa yuta igsuon didto nga tabunok sa yuta igsuon nga puno sa dugos og gatas sa promised land sa kanaan igsuon no mao na instruction ni Lord no mao na mao gyud na nga plano ni Lord ni Moises si Moises gitawag sa Ginoo aron mao'y mulid sa iyang katauhan out from Egypt. Di ba? Mao to mga Eksono, mao ginang ang gidesign nga plano sa Ginoo paminaw mo. Minaw mo. Mao ni gidesign nga plano sa Jos ni Moises. Si Moises napilian sa Ginoo nga mao'y mulid sa iyang mga katauhan nga nag-anto sa Ehipto ug dalon sa yuta nga iyang sa yuta sa gitawag og promise land. Okay? Now, mao na to Ikson, napatoy mga alibay alibay si Moises Ikson. Pero ning sugot so jud siya nya gitagaan siya og mga kauban gid mga company si Aaron og si Miriam. So mao ni timan ni Ikson one si Lord mo tawag nato. Didyo ka maginusara kay si Lord mag-provide na siya og mga right people around you. Just like what happened to Moses. Si Moses dagang kay mga alibay. Di ko mao, yung nit ko. dagang kay mga apan. dagang kay siya. Iyang gitanaw yung weakness apan gitawag gyud sa Ginoo kay the truth is this once um, si Lord mutawag tawag nimo igsuon ay na lang jubalibad kay si Lord kabalo siyang ibuhat og aside from that dili sa gabiyaan sa Ginoo once kabalo ka nga gitawag ka sa Ginoo tubag gyud nga numan kay maguban sa dihang milagro niya, ang iyang gahum maguban nato no so mao to maigsuon tubag si Moises sa tawag sa Ginoo og to make the long story short kay sa Marimani eh, Successful yun no? Successful yung digsoon, no? Before ning allow si Paraon niya i-set free ang mga Israelites from Egypt sa pag-slave nila. nakasinati pa si Paraon yung soon klase dagan hampak, no? Nga na ay mga dulon, ay mga baki, namatay pang mga kinamagwangan, ang tubig na imong dugo sa Nile River, di ba? daghan kay mga hampak ang nagian si Paraon before niya girelease ang Israelites Uh, gikan sa pagkaulipon dito sa Egypt. So mga igsoon kisay naglead si Moises. Kay nga naman maunay gi design nga paminawa maunay gi design nga plano sa Ginoo ni Moises. Gitawag siya isip leader, mugiya, mulid, mag-uban, iyang ubanan ng iyang mga katawhan from Israel, ano from Egypt ngadto sa promised land. Amen. Mao nay gi design nga plano sa Ginoo, paminaw mo. Ang pangutana nato karon mao ni atong punto. Sa gidesign nga plano sa Ginoo ni Moises, nga mao'y mulid, mao'y mo -mu pagawas, mao'y uban nila, ikso, mao'y uban sa yang makatawhan ngadto sa Promised Land. Now, ang pangutana mao ni. Nakaabot ba si Moises sa Promised Land nga mao unta ang gidesign ni Lord? Nakaabot ba? Wala. Igo na lang nakalantaw. Kay nganu man? Mo ni akong Bisan pag naay nindot nga plano si Lord nga gidesign sa imong kinabuhi. Bisan pag naay gisaad si Lord nimo, mao ni iwan si Lord mo saad na na Nasya kondisyon. Na mga instruction that we need to follow. Kung dili na to sundon ang instruction, dakog posibilidad nga mabakwi sa Ginoo ang iyang gidesign nga plano nato. Sama ni Moises. unsay gingon? Moises, at ang mga katawan ako sa, sa ito, kay grabe na dyan ang pag nila. Ikaw ang mulid nila, dalha sila, ngadto sa, uh, sa promised land, sa yuta nga kong gisaad, no? sa panahon pa ni Abraham, is na dito. Nanindot nindot kay kay gusto na ko iplastar plastar akong katawahan dito. Apanigsoon, mauni na kong pangutana, mauni ang naitabo, mauni akong pangutana, nakaabot ba si Moises sa promised land, suma sa gidesign nga plano sa ginaon niya? -no wala nga numan tanawa kung basahon ni so di ako i verse nga basahon Kunya, niya kanira po ni akong gikuan okay maunin na itabok yung English ni sa Numbers chapter 20 verses 8 to 8 to 11 okay again Numbers chapter 20 verses 8 to 11 sa 8 ni ang ginoig saon Gingnan niya si Moses, uh, Arta 7. The Lord uh, said to Moses, Take the staff and you and your brother Aaron. Gather the, gather the assembly together. Daraw ang instruction ni, ni Lord, Speak to the, to the track before their eyes and it will pour out its water. Okay? And then, mujamta sa, arita sa, verse 11. Okay? What say instruction ni Lord? Speak to the truck before their eyes. Sultii ng bato at tubangan sa mga katauhan sa Israel. Sa Israel. Unya, mugawas ang tubig. But, uh, mujamta into verse 11, Iksoon. Tanawa ang ibuot ni Moises. Uh, numbers 20, 11. Sa 11 ni Ingundri, Then Moses raised his arm and struck the rock twice with his staff. Water gushed out and the community And their livestock drunk. So, ang instruction ni Lord Igsoon, sultii ang bato. Unya, muagas ang tubig, sultii ang bato, speak to the rock in front of my people. And then, after that, mugawas ang tubig. Pero, wala, gituma ni Moises, ang himo ni Moises Igsoon, iyang gibunalan ugkaduha ang bato. But, ningawas kya po ng tubig, pero, dili mao ang instruction. kabalo po mo Igsoon, tungod. sa gihimo ni Moises Igsoon. Nga wa siya na mati sa instruction sa Ginoo. Wa siya ning sunod sa instruction sa Ginoo naguba ang design nga plano sa Ginoo niya nga siya unta muuban sa mga Israelita mulid ngadto sa Promised Land. Tungod ato Igsoon sin si Moises ning disobey ni Lord. Mato hinungdan nga wala si Moises nakaabot sa Promised Land. Igaw na lang siya nakalantaw sa unahan ang nakaabot sa Promised Land ang iyang successor, ang iyang disciple mga igson nga si si Joshua and of course kaliwat ni Kalim, no si Joshua. Amen. Ngano man na igson? Ngano man to igson? Tungod kay wala gisunod ni Moises ang instruction sa Ginoo. The same na to. Bisag unsa kanindot sa gidesign nga plano sa Ginoo sa tong kinabuhi. Bisag unsa kanindot sa saad sa Ginoo sa tong kinabuhi. Once dili gali nato sundon ang kondisyon sa Ginoo, mausab ang iyang plano. Dapat unta si Moises igsuon makaabot sa promised land. Kay siya may ning lig, pero ngano mang pila ka mga adlaw ang naglit si Joshua naman. Why because Moses disobey. No? Si Moises warning sunod sa instruction, mao bitaw ang ginoo na sa kuniya. Tungod sa imong gihimo mao ni mao na. Pero makalantaw ka mo tong didto sa ing sa bukid na lantawan ni ang kayo nga yuta. Wa siya kaabot. Kaliwat ra ni Joshua ug ni Caleb man, ining disobey si Moises. Kita ninyo, Iksoon? Nindot kayang design nga plano sa ginaon ni Moises. Moises, ako kang gamiton, maune, nga mapahigawas ang akong mga katauhan diha sa Egypto. Dalha sila, no? Mulid ka nila, nga dito sa promise lang. Pero si Moises, wa kaabot. No? Di mao ang gidesign nga plano sa ginoon ta. Pero naitabo kay si Moises ning disobey sa Ginoo. Si Moises mga igsuon wala ning sunod sa instruction sa Ginoo. Ang gusto sa Ginoo, Moses pick to the rock, musulti lang ka atubangan sa bato. Din mugawas ang tubig. Pero tungod sa kasuko ni Moises igsuon kay naggahi magulo tong mga Israelita sa una mura pug kita sa hayba. Gibunala niya og kaduha igsuon. Yes, naagi po yung milagro pero dili mao ang paagi sa Ginoo. Si Moises wala kapugong sa iyang gibati. Mga ito hinungdan, nga. Wala siya tuguti sa ginoo nga makaabot sa promised land. lesson, kita, kaning atong kristohanong kinabuhi, igsoon. Jeremiah 29.11 nindot kay plano si Lord, bright future, hope, di ba? Uh, to prosper us and not to harm us. Nindot kay plano sa ginoo nato sa unahan. Apan, ni man Listen to the instruction of the lord paminawa ang yang instruction paminawa ang yang giya ayaw PAGBUOTBUOT boot ayaw pagplano-plano og imo amen kay kung magbuot-buot ta magplano-plano ta ug ato unsa man ang promise land nga atong gipangandoy di ka KABOT diha unsa man inindot nga ugma nga gitagana sa ginoo di diha once MAGBUOTBUOT ka sayang si moises Nindot nak kayong plano sa Ginoo. Di ba? Moises, ikaw mulid. Mulid meaning mauban, Diyod. No? Ang mga kita the, the very plan, so on the, the, plan nga gidesign Diyod ni Lord ni Moises, mauban. Pero nga nung huwag siya kaabot dito, huwag siya kaubo, no? Nga naman, kay si Moises Igsoon, na hotdan o pailog. E, mga, sa reminder na ito, Igsoon niya, kaning mga lagad ta sa ginoo, na mga sitwasyon nga ta, Nay mga sitwasyon nga sulayan ang atuang temper ba. Sulayan atong pagbati. Pero maula ni igson ayaw padala sa imong gibati. Magtuunta og self control which is the fruit of the Holy Spirit. Pailog paubos. Dita magpadala sa atong sitwasyon. Kay basin madalata og na hinungdan nga ang nindot nga plano sa Ginoo para sa unahan nato dili matuman. Nauntay gid design si Lord nga nindot kayo. Apan maguba lang kay nagpadalata sa tuang gibati naguba lang tungod kay wa ta namati sa instruction sa Ginoo amen mao na si Moises wala kinsa nakaabot dito si Joshua ug si Caleb iyang iyang kaliwat igsoon amen so again minsahi nga um, yes bulahan ta kay nakasinati ta karon og mga saad sa Ginoo naidaghang mga nindot nga plano si Lord nga gidesign para nato kay anak naman tas Ginoo naluwas na ta kay ning tuo naman ta niya no nangalagad ta sa Ginoo ning serbisyo ta apan kung unsa ang mga instruction or ipabuhat si Lord ninyo nato sundon gyud nato dapat no dili nato siya i-ignore dita ta magsalig sa atong kaugalingong kalam dita magsalik, on, ta magsalig igsuon nga kamaota di ta magsalig igsuon kay anointed ta gigamit na ta sa Ginoo kay si Moses anointed to grabe to gihoy eh, dito basta-basta no Apan tungod kay si Moises Iksuon, ning disube wala na minaw, namati sa instruction sa ginoo. Nakadungog man ta siya, nga ni eh, Moises, sultiira ang bato, apan wala siya ning sunod. Mas gipalabi ni Moises ang iyang gibati. Kay naglagot naman siya, tumura naman tog, nag, napungot siya ba kay gahay, kay gulagay, no? Di ba yapod lalim nga ang imuhang, ang ah, imuhang dalhon ng mga katawhan, no? Ani mga alagad sa ginoo? Oh, hello? di lalim nga lain lai kinaiya ubang bagul bagulbulan naik uban nga basta naik uban, mga mga kauban sa so, church mga marites mga unsa dano dili pud lalim nya mga magay ulo ba na ajoy ka galingong prinsipyo mo na nga usahay maemotional ta kay tawo ra no mo to nga mausa na si Moises na siya kay gay kay ulo ug wala na siya kabantay nga wala na siya ka control sa iyang emotion imbis iya raw tang sultian ang bato iyang gibunalan og kaduha og nga ang nindot nga gidesign nga plano sa Ginoo ni Moises na usab na guba akong balikon ni praise the Lord gitawag ta sa Ginoo nangalagad ta sa Ginoo giluwas ta sa Ginoo nindot kay plano si Lord sa ugma na to. again Jeremiah 29:11 hope future nindot nga ugma hanay hanay maplastar ang atong mga anak makabalay ta puhon unsa pa may mga nindot nga plano dia sa kainan sa basta na yung mga nindot nga plano si Lord para sa ministry nindot yun na kayo why plano si Lord nga makadaot maayo yun na apan ka na nga plano sa ginoo nga gidesign pwede na di malahos kung di ta musunod sa instruction sa ginoo Ikson, kung gusto ta nga itong ma ang promise land na unsa'y promise land ni mo. salvation for your whole family. Ang pinaka-promise lan maginato ang langit. Pero napamandas kalibutan. Maybe our promised land is the, the, the bright future of our children. Mahuman barog koila tong anak sa mag-college or something na silang professional. Ang atong promised land ba, ang atong ministry, magmabungahon? Ang atong promised land ba, Iksoon, is makatukod, tagbalay, makapalit yung taro, on sa dia, Iksoon. Unsa man ang atong promised land, ihatag na sa ginoo, kaysa ad ko niya, nga mga lagat na niyang, ano, idugang na, na sa ginoo, tanan apan kana nga nindot nga promised land nga tong gipangandoy nga ogi design sa Ginoo kay ang saad sa Ginoo abundant life nindot jugay na Jeremiah 29:11 For I know the plans I have for you declares the Lord plans they are plans to prosper and not to harm you no ha? and sa pato hope to give us hope and a future nindot kay plano sa Ginoo nga gidesign para nato pero siguraduhon lang po nato nga kung unsang yang isulti i-instruct nato. Sundo nato. Dita magbuot. Amen? bisan igsunog dagko kay mga pagsulay gitugot nga sa kadagko sa mga pagsulay ug problema, mawala ka sa instruction sa ginoo. Remain in Him and just follow all the instruction of the Lord for us. kay kung ato lang sundon ang instruction ngayong ihatag nato, sigurado, nga makabuot na to ang promised land. Sigurado nga makaabot talitong dapita. Unsa man ang giandam sa ginoon. Unsa may gisaad sa ginoon na to. Sigurado nga atong matagamtaman. Ang hayag nga ugma. Ang ugma nga pinasahi atong masinati. Basta maminaw lang ta sa instruction sa ginoon. Kaya kung atong pamalandungan ang katong naitabo ni Moises, mingon ang ginoon nga, tungod kay wala man nimo gisunod ang akong instruksyon. Ging nanti ka nga sultian ra nimo ang bato apan gibunala nimo. Abantay mo. Mo na hinungdan ay dili ka makaabot didto sa Pramislan apan makakita ka ning lantaw bitaw siya, di ba? Mo na mga eksono so sayang ang nindot nga gidesign nga plano sa Ginoo ni Moises nga mag-uban unta sa mga Israelita sa Pramislan land. Wa siya kaabot nganuman. Wa siya namati sa instruksyon sa Ginoo. Iksoon, wala ko kabalo kung unsay promise land ninyo karon. Promise land, maybe, pinaka nindot na nga pangandoy nimo. Pinaka gi, gi gusto ni mo. Promise land na nimo. Amen. Kung gusto ka nga imo ng matagam taman, ayaw yun buwag sa instruction sa ginoo. Isa kung sa takabrahit no, pamati. Pamati sa sugo, unsa'y sa sa ginoo ni sunda na di ang hayag nga ugma. That way, makaabot yun ka sa imong promise land. Amen. So mo niya tuminsay karon. So wala dito kumpensa. Di ta magsalig nga lami kayo ang plano sa Ginoo nato. Di ta magsalig sa mga saad sa Ginoo. Ato sang sundo nang kondisyon. Ato sang sundo nang iyang instruction. Kay nganuman man, pwede na siya nga di mahitabo ang saad sa Ginoo, depende sa atong response sa iyang gipabuhat nato. Amen. Mao ning sa Ginoo ning taknas kagabion mga igsoon. Father God, thank you for your message for us tonight. A short message, but very powerful. Kay imo minging remind Lord niya, dili imi magsalik sa mga saad ni mo, sa mga nindot ni, ni mo nga plano. Kundi dili, mamati yun misa instruction ni Just like what happened to Moses, walay siya kaabot sa promise land. Tungod kay walay siya na matik sa instruction ni mo, walay siya nang sunod sa gipabuhat ni mo. But Lord, para sa mga namati og naminao karon sa imong pulong. ayaw itugot ginoo nga nay usa mo nga mo sa imong instruction but let it be lord i prayed in jesus name nga ang tanan nga nakadungog ani mamati gyud minimo ginoo mamati unya dili lang mamati musunod kay diha sa pagsunod na adiha ang katumanan ginoo sa imong saad na adiha ang promise land hallelujah lord unsa may among mga promise land kabalo ka ginoo ay I pray, Lord God, nga makaabot dyan mi diha pinagi sa pagsunod sa imong instruction Ginoo. Thank you Lord ani nga mensahe nga naghatag na mo pahinumdum Ginoo nga uh, di sa'n mi magkumbiyansa kung dili uh, every day sa among pagpangalagad nimo Ginoo kanunay gud magsunod mamati unya mo sunod sa imong mga sugo Ginoo. Kay mao kana ang yawi padulong sa amo ang promised land. Salamat Lord. And as always, Lord, continue to bless all the viewers, all the listeners, according to the desires of their heart. I bless, Lord God. Unsa man nga blessing ang pinakanid nila karon Lord God, ipakita gino Mamuhat ka. Mumanifest ka, Lord God, sa ilang situation in Jesus' name. In Jesus' mighty name. Thank you, Lord. And this time, amo ka ng ang kuno namong milagro, milagros sa kaluwasan, milagro sa financial, milagro sa kauswagan, sa negosyo, milagro sa trabaho, milagro sa tinudana kabaguhan, uh, tanan, uh, unsa man, milagro kayuhan, sa balatian, amo kining dawaton karon ang kuno ang gino, uban sa dakong pagtuo. Mao pag kining among pag-ampo, amahan, amo kini nga pangayo, gipasalamatan o gisiliuhan sa gahum sa Espiritu Santo sa pangalan ni Jesus na may among buktong maluluwas. Amen and amen. Mubo ra kayo, no? Pero igsoon kung makasabot mo ito, daog ka, kay makaabot ka sa promised land. So this time, akong ibalik ang dungog o gumaya sa tumbuhi nga just Actually, nagdali, may kay na bay Bible study. Okay? So, na ay nagsin ang start. Thank you. So, that's all for tonight. I always pray and declare that uh, tonight, uh, while magresta ang presence ni Lord, ang yung protection, Yung precious and holy blood, magatabon ka na to. Unya uh, sa mga naadiya nag-trabajo, adlawan, sa lang lang I declare that God will bless all the works of your hands, and every steps of your way. I declare miracle. Gahan sa ginon yung mga steps, and yung mga lakang, obihat tod mo sa, kadaugan, sa pangalan isos. Ampo, amping, abante. See you next time. Obmakantigo. Obmakantigo wa. Uh, to God be all the glory. God bless. And good night, daan. Don't forget to invite your friends to follow our page and sa our YouTube channel. ang link na sa caption na nga live ikson. Ang kung nang i-download, i-upload na, na ko dito kay madelete ra ni in 30 days. No? So again, ampo amping abanti ta. Okay. Sige, sulit din mo. Ampo, amping, abante. To God be all the glory. Goodness. Okay. Good night, everyone. See you tomorrow. Nice start. Thank you.